Gandang lugar dito, oh. Maganda, oh. Purok 1. Gandahan sila dito ng ano, eh, bakuran eh, oh. Kaliapes. Kaliapes. Linis na lugar. Wala man lang basura kang makita. Ganda. Puro halaman ang makikita mo sa kanilang bakuran dito. Napakalinis na lugar. Dito lang to guys sa ano, papuntang Paagan, Santol, La Union. Yan oh, kita nyo naman yung lugar na yan oh. Oh. Ang ganda ng ano nila oh. Purok Ayan. Galing ah.
Yung gilid ng kalsada, yung mga ano, oh. Linis, ah. Oh. Sipag talaga mga tao dito. Magaling din ang kapitan dito. <laughs> Tignan mo naman yan, puro talong, oh. Ito talong. Ito naman mga fruit trees naman to. Oh. Talaga naman, oh. Sarap dito mamasyal, eh. Oh, ito naman mga, oh, talaga naman. Ganito sana lahat sa buong Pilipinas. Tatanim ang tao ng mga kahoy. Kaya lang ang kalsada dito na kurap. Bakit ganito itong kalsada? Yun lang. Oh, ito yung kalsada dito sa, ay, po. Matagtag tuloy. Okay guys, tuloy po kayo sumuporta sa ating pong YouTube channel. Subscribe po and likes.